Una sa lahat, sir, para sa kaalaman po ng ating publiko, ano ba itong barcode na binabanggit at gaano ba ito kaimportante sa ngayon?
Ang barcode, isa itong uri ng teknolohiya ng automatic identification and data capture, no. Ang barcode ay pagsalin ng impormasyon bilang simbolo na maiintindihan ng mga makina o aparato na tinatawag nating scanner. Kadalasan ang mga barcode ay binubuo ng mga hugis katulad ng linya o espasyo or tuldok na may iba-ibang sukat. Kung tayo, nakakakita tayo at nakakabasa ng mga letra, ang barcode naman ang nababasa ng mga scanner or ng mga makina or aparato. Yun ang
Oo, yan yung mga narinig natin na ano, toot, toot. <laughs>
Ayan. So katunayan isa lamang 'yan sa gamit ng barcode ngayon, 'no. Luma na nga yung gamit na yun, eh, 'no. Dahil 50 years ago pa natin, oh, yes, 50 years ago pa natin ginagamit ang barcode sa ngayon.
<chuckles> Luma na, oo.
Pero ngayon, marami nang gamit ang barcode. Isa ito sa katunayan may mga batas na nga sa mga kapitbahay nating bansa na nagmamandato sa mga brand owners, lalo na sa mga healthcare items, sa mga regulated healthcare items na maglagay ng barcode para makatulong sa paglaban sa mga pekeng gamot, yung counterfeiting, para masiguradong safe at hindi expired ang mga gamot na binibili natin.
Mhm.
Gano'n din sa mga pagkain na binibili natin sa mga pamilihan.
Yun. So hindi lang siya sa pagpa-punch ng item para alam mo kung magkano ang presyo nito, pero yung mga detalye, yun pala yung importante doon, Sir Mervin, 'no?
Yes. Tama. Hmm.
Ano-anong sektor ang pinakamakikinabang kung mapapadali pa yung sistema ng pagba-barcode, sir?
Ang barcode kasi ay dinisenyo para sa una, para sa retail industry, para magkaroon tayo ng point of sale system, 'no, na nakikita natin na ngayon na hindi man natin <laughs> masyadong napapansin kung anong nangyayari do'n, pero barcode yung nagpapagana nun, 'no. Pero sa ngayon ginagamit na ang barcode sa transport and logistics industry, ginagamit siya sa healthcare gaya ng nasabi ko, which is mandato ng mga batas na actually sa mga ibang bansa. Unfortunately sa atin, under moratorium yung batas na yon last 2014 pa if I remember correctly. So sana ma-reviso ng ano, ma-revisit ng ating mga ano, mga nasa posisyon sa FDA. Kasi malaking tulong ito para sa pagbili ng gamot ng tao, no. Nakakasiguro ka ba na walang recall sa gamot na ito? Hindi ito expired. So yun yung mga usual, di ba, nakaraan na kung maaalala nyo, mga ilang taon nakalipas, Iniimbestigahan <laughs> sila dahil merong mga gamot na nabubulok sa warehouse. Kung meron tayo nito, barcode na ganito, na ginagamit sa mga regulated healthcare items, maiiwasan natin itong masayang ang mga gamot na kailangan ng ating mga kababayan, no?
Mm.
So, ginagamit siya sa healthcare, transport and logistics, food service, ginagamit din siya ng United Nations para sa humanitarian logistics nila. Ginagamit ito ng NATO.
Mhm.
Nirerekomenda to ng mga APEC ministers. Ginagamit din to at nirerekomenda ng World Health Organization para sa pag-trace at paglaban sa counterfeit drugs sa buong mundo. Ginagamit din siya ng World Trade Organization, ng World Customs Organization. So, maaring hindi sila maniwala sa akin, hindi nila ako kilala, pero itong mga organisasyon na ito at mga gobyerno sa buong mundo ay gumagamit ng barcode standard ng GS1.
Barcode. Ganun pala yun. Well, ngayon sir, parang mas madalas nating naririnig mula nang magkapandemya, QR code kaysa sa barcode. Ano po ba ang implikasyon nito? Pero bago mo sagutin yan, sir, magkakaroon lang tayo ng very quick commercial break at sasagutin ni Sir Mervin yan sa pagbabalik po ng BangonBayanWithMon makalipas lamang ilang paalala. Standby lang, Sir Mervin.
Pinaniniwalaan, pinagkakatiwalaan, pinaninindigan. 92.3 Radyo 5, True FM. Dito tayo sa totoo.
Your playground? Now online. Bet88 has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron pang play for fun option to try all the games.
Dito na tayo sa totoo. Good morning.
5:46 na po ng umaga, mga kapatid. Kasama pa rin po natin sa ating pampainit si Sir Mervin Fonseca, ang Solutions and Engagement Director ng GS1 Philippines. At ang hanging question natin kay Sir Mervin. Sir Mervin, ngayon kasi, no, mula na magkapandemya, parang mas madalas na nating naririnig yung QR code kaysa sa barcode. Ano po ba ang implikasyon nito, sir?
Unang-una, Mon, ang QR code ay isa lamang uri ng isa ring uri ng barcode.
Yun.
Kung yung mga nakasanayan natin na barcode na tinatawag na linear or 1D, binubuo ng mga lines, di ba, and spaces. So, ang QR code naman ay 2D. Okay? So, isa rin siya uri ng barcode. So, kung baga, madaling sabi ay isang upgrade. Okay? No? Nabanggit mo rin yung pandemya, no? Tinuruan tayo at mga consumer na maging mapanuri sa mga bagay na gusto natin bilhin, lalo na mga online. No? So, marami tayong impormasyon na dinedemand from brand owners. Ganoon din ang gobyerno, marami rin silang impormasyon na isinasabatas na kailangan nasa produkto. Mga retailer na gustong mag-improve ng inventaryo nila, no? Mga transport and logistics at ang buong supply chain. Hindi ito kayang sagutin or solusyonan ng kasalukuyan natin ginagamit na barcode. Ang sagot dito ay 2D barcode. So, napagkasunduan na nag-agree ang global retail industry kasama ng GS1 na by 2027, dapat ay kaya nang basahin ang 2D barcode sa point of sale. Hindi lamang ang, kasi sa kasalukuyan, nababasa lang ang 2D gamit ang cellphone. So ngayon, ang goal natin is kahit anong barcode symbol ang gamitin ng mga brand owners, pwede itong mabasa sa point of sale.
Mabasa.
By 2027.
Uy, tama, tama. At saka yun nga, actually very helpful sa mga retail eh, no? Lalong-lalo na sa ganong klaseng industry, yung ganitong klaseng barcoding or QR coding na binabanggit nga po natin. Sir, paano makakatulong ang GS1 Philippines sa mga kumpanyang ine-explore yung kanilang options pagdating nga po dito sa mga barcode na pinag-uusapan po natin?
Oh, medyo nawala ka doon, Mon.
Ay, sige. Sir, ulitin ko. Paano lang po makakatulong ang GS1 Philippines sa mga kumpanyang ine-explore ang kanilang options pagdating dito sa mga barcode?
Okay. Ang GS1 Philippines ay tumutulong upang maging ka-level ng mga multinationals ang ating mga MSMEs. So, bilang miyembro ng GS1 Philippines, binibigyan namin sila ng kakayanan makapasok sa merkado, sa mga tindahan locally, sa mga retail stores, at maging sa mga tindahan sa ibang bansa. So, in a way, we help them to become globally competitive, no, yung mga MSME natin.
Also, bilang miyembro ng GS1 Philippines, binibigyan din namin sila ng kakayanan or an access sa GS1 Activate na magbibigay sa kanila ng ability na mag-create, maggawa ng barcode para sa kanilang produkto, mag-download ng mga simbolo nito na ilalagay sa kanilang labels, matulungan sila kung paano gawin ang disenyo ng barcode at i-incorporate sa labels nila. At kung kailangan nila ng mga pamamaraan para malabanan ng counterfeits or food safety, mga ganyan, pwede namin silang tulungan, no? Ang kagandahan dito, Mon, kapag meron kang barcode, isa kang brand owner, no? Ang unang-unang pumapasok dito ay yung may tiwala agad. Ikumpara mo sa produktong walang barcode, di ba?
Tama.
So pag may meron produkto, tinitingnan mo, walang barcode to. So pag may barcode, may karagdagang tiwala agad sa produkto na meron kang hawak.
Opo. Opo.
So pag nalala na, pag nakita mo rito sa barcode, tiningnan mo yung numero sa ilalim, nagsisimula siya ng 480, ito ay country code ng Pilipinas. So ibig sabihin ito ay rehistrado sa GS1 Philippines at isang lehitimong kumpanya.
Opo.